Auk tu apu kei ni barangkai barangkai ma prata live api pesta, pu api pesta, api piasta piasta pesta kei ni barangkai ni na pu ni pahugtuan, tuan po kei pu ni ol mata aren po reng katimot po, ku kai apeu kei ayan ayan pu i guys. Masaya po Catering po Catering Ayam po Willy Willy Cortez Ayam po yapo Apo Seni Ayam po Pamangan Karakal mga niya bisa, alaya pong pinili yung barangay. data po hanggang bisang mag-ipangan. Pwede la po. Malaya la po. Alaya po data tinggan-tinggan. po hanggang mangan-mangan la. Ayan niya po siya ni. O. Oh. Kukuha yan mo at inyam Barangay kliras. Magipangan niya pa. Lemo mo na yung matwa. Ayan po siya ni. O. Ayan po siya ni. Okay ka mukha. Ayan po siya ni. Magluto sa po sariling barangay. Magpakita rin ya pa po. Arain po rin yung inuman atin pong mineral water at soft drinks. Mayroon rin kaya tayo kay obra. Ay po yung kagawa eh Lupunteng. Kagawa Lugay. Eh secretary. Ang po yung Olive Blander nang po yung kaya ben. No? Oren po ren kaya ben Miguel King Barangay. Ang una na, na pong Arturo Magat. Yan. Yan po yung Arturo Magat. Ay po yung Pito. Pito, kaway ka pa. Ay po. Bayan tawag po ng Repo rin kaya ba Miguel ng obra. Uy, nya po siya ni. Pani yang maka makalto. Nanya po imbisa alaya pong, pong pinilimbaran barangay, ayan po ilupon. Aren.